Good morning, good morning mga ka-Rowhouse. Kamusta po tayong lahat? Welcome back po muli dito sa aming channel. Bale ito, uh, January six, araw po ng uh, Sabado. So Sabado, payroll po tayo. Pero kakausapin ko po yung uh, buong tropa kung papasok po sila. Dahil ito po kasing pagpasok ng bagong taon ay konti lang po yung ipinasok natin according po dun sa, sa araw. So hindi po tayo nakakompleto ng six days. So bali ito, kausapin natin sila kung gusto nilang pumasok bukas at bukas na lang din po sana yung payroll natin. Bali itong umaga na to, papunta tayo sa tile center. Bibili natin yung kulang na tiles doon sa kinakabitan ni Louie ng uh, tiles sa lababo. So kulang tayo ng dalawang uh, thirty by sixty na pang backsplash wall. Yung uh, update naman po sa ibang project natin, overall paint pa rin para po doon sa ginagawa nila Kuya Dindo at saka ni Kuya Jun. Tapos dito naman po sa may project natin sa dulo ng phase four, uh, lilipat na po yung ibang kasama natin doon para sa balangkas naman po, para sa extension. Tapos yung bagong uh, project natin dito sa phase one, yung front and back extension naman. So ito mga karo, samahan niyo po muli kami ngayong araw po ng uh, Sabado. Opya! Ganda ng weather natin, no? Enjoy watching po. Let's go! Okay na tayo rito. Ito po yung kulang na tiles. Yan, dalawang piraso lang. Daan muna tayo sa hardware. Yan nga pala yung pwesto nila Master Batang. Bali bukas, nakaschedule yung mga aluminum kitchen cabinet para dun sa second project natin. Bukas, araw ng linggo. Kaya magkakabit po sila. Tapos dito sa hardware, daan muna tayo. Bili tayo nung ano, nung waterproofing. Yung Sahara. Para dito sa bagong project natin. Oh, yeah. Earning. Yung resibo ng Sahara, isang box. Okay mga karos, nandito na po tayo sa bagong project natin. So check muna natin. Ito nga po pala yung materyales. Nasabi ko dapat doon po yun ilalagay. So nga lang masyado talaga malayo at saka laging may regular na nakaparada po doon sa area. Ah, dito na lang po muna namin na pinarada. Bali, pinarada <laughs> tuloy. Dito muna namin nilagay. Ayun yung hollow blocks natin, isandaan. Pero pagtutulong-tulungan namin yan na mailipat yan doon kasi blind spot po yan sa amin. Tapos sa buhangin, ayan dito. Ito, kapag nadagdagan yung mga lupa, pwede na po natin ipahakot mamayang hapon. So meron na pong hinuhukay yung isang kasama natin doon. Tapos yung isang kasama naman po natin dito, nagbabakal po siya para po sa mga poste, parilya tsaka sa beam.
Opya. Sa hukay nga pala na ginawa nila kahapon, nakitaan na po kagad natin ng tubo. Ito yung tubo para sa septic tank. Papunta po yan dito sa may culvert line. Tsaka yung sa floor drainage. Dito sa area rito, ang mga tubo talaga rito, di tres lang. Okay naman kasi hindi naman ganun kalaki yung mga row houses eh. thirty-six square meter lang naman yan. Tsaka hindi naman po madami yung toilet and bathroom dito. Isa lang naman. So di tres pwede na yan. Basta kailangan lang lagi malinis at uh, kailangan may disiplina sa paggamit po ng mga drainage para hindi mabarahan. Okay, nandito si Kuya Boy. Good morning po, Kuya Boy.
Good morning, boss.
Yeah, good morning, good morning. Yan, beben si Kuya Boy. Beben ng mga bakal. Tam, good morning, Tam.
Good morning, boss.
Yan, good morning. Bali, kailangan po nila rito ng chipping gun. Uh, dadalhin po natin. Tam, paano kaya to? Ililipat natin para mahakot.
Diyan lang po siguro.
Kailangan po sako.
Tapos ikot na lang. Ay, tapos tutulong na lang papunta ron.
Oo, kailangan nakasako para salin lang salin.
Ah, sige, sige. Agahagilap tayo ng sako ngayon.
Ang dami natin sako.
Oo nga eh, na ginamit po kasi sa lagayan ng basura, Kuya Boy. Doon. Tapos ito, ito yung i-chipping gun kasi siguro nung ginawa tong ano na to, itong back area. Yan, hindi natin nakita sa ocular visit to kasi tinitingnan lang natin dito lupa. Pero nung nahukay na, yan oh, hindi naman po kaya ng bareta yan. So kailangan nilang gamitan ng chipping gun. Para syempre, para lumubog ng bahagi yung ano natin, yung wall footing natin. Okay, yung ginamit namin na bakal dito dahil bungalow type dose at saka Gis pa rin. Sa parilya, sa poste, dose. Yan, bali animan. Tapos yung anilyo natin, uh, D Gs. Okay, yun lang muna yung kailangan nila chipping gun. Ihatid muna natin dito. Alright. Hopya. Ito yung ating uh, dating chipping gun bigay ni Ate Gladys to. Yan, shoutout sa'yo, te. Hanggang ngayon, buhay pa yung ating chipping gun. Tara. Okay, dito na tayo. Bali, itang pagkatapos mong gamitin, ito binubuksan to.
Apo.
Ito yung pan-detach. Basta ngayong araw, pag natapos ka ngayong araw. Tapos lagyan mo nito. Isa lang, kahit isa lang.
Bago gamitin o kaya pagkatapos na.
Hindi, pagkatapos. Ah, pagkatapos. Okay, yung bala. Dito yung bala. Isa lang yung bala nito, ha? Okay. Nakahanap ng pwesto yung bendingan, ha? <laughs> Sa window grills.
Walang hindi imposible.
<laughs> Oo. <laughs>
Kahit sa puno pa yan.
Oh, kahit sa puno pa, pwede.
Minsan sa mga drainage, basta may makita akong kakapitan.
Oo. <laughs> Yun oh.
Minsan scaffolding.
Yun. <laughs> Ayan mga karaos, dito naman tayo sa second project natin. Ito yung tinutukoy ko sa intro na bukas dito magkakabit sila Master Batang ng aluminum kitchen cabinet. Ayan, bati muna tayo sa mga kasama natin. Bati. Sino nandito?
Ayan si Kuya Jun.
Boss, good morning.
Kuya Jun, good afternoon. Ay, good afternoon. <laughs> Good morning, good morning. Yan, good morning Kuya Jun.
Good morning, sir.
Ikaw lang ba mag-isa rito?
Mm, hindi pumasok si Dindo?
Ayun nga, dahil nga daw sa ano yun, sa oo, sa electrical, pinaalam niya kahapon.
Sa electric. Mm.
Ayan. Okay, bali, uh, anong gagawin ni Kuya Jun dito? Duco Barnis, no, Kuya Jun?
Do, do ko ba
Yan, Duco Barnis. Ayan, bali, uh, ito yung update dito. Si Kuya Jun naman ang mag-isa. Bali kahapon, hindi natuloy si Kuya Dindo dun sa pina, pina, ano niya, pinapasuyo niya. So, pinayagan ko na para matulungan niya din yung kamag-anak niya, tsaka matapos na din. So, bukas nga po pala mga karos, kinausap ko si Kuya Jun, papasok daw siya bukas araw ng linggo. Ayan. So, Kuya Jun, dito ka na muna ha.
Okay, boss.
Okay, sige, sige.
Tatiwala kami sa akin dito, boss.
Okay, salamat po.
Okay.
Kabila tayo. Dito naman tayo. Ayan, kasama ko pala si Missus Oh. Good morning.
Morning.
Ayan, si Master Jojo.
Good morning, Lods.
Ayan, good morning, <laughs> Lods. At saka si Louie. Good morning, Louie.
Good morning.
Okay, ito yung tinatrabaho ni Louie. Bali si Sir, si client owner namin dito. Nagpakabit po siya ng tiles dito sa likod ng toilet and bathroom. Tapos uh, siya na rin po yung pumili ng tiles na ikakabit. Ayan po yun. Yan, bali pataas yan. Bago lagyan ng kornisa, unahin mo na yung installation ng tiles. Tapos may dala tayong uh, tiles para, para rito. Yan, uh, binili natin kaninang umaga. Yung para dito po yun, nagkulang pa ng dalawang piraso. Tapos yung mga kisame natin, almost uh, one hundred percent kompleto na. Yan, may mga pailaw na yan. Ang ganda po kapag ka naikabit. Bali, ang kukompleto sa kisame is yung kornisa, pero lahat ng ceiling halos kompleto na. Bali ito, uh, inaayos muna ni Master Jojo yung mga pintuan. Yan, para pag lumipat yung mga pintor natin dito, dire-diretso yung trabaho nila. Madedelay lang kami rito sa sa mga ano, sa carpentry. Meron lang kami munang uunahin na konti. So may dalawang carpentry dito, T V cabinet at saka yung bar counter. Yan na. <laughs> Mineral, ay bigyan mo, pambili dyan oh.
Mineral daw, mineral.
fifty pe dyan, may fifty pesos dyan.
Bili ka daw isang truck.
Uh, <laughs> Bale ito mga karos, nagpatawag na tayo ng mag-aakot ng uh, kalakal. Yan, sa tropa na po mapupunta yan yung uh, pinagbentahan. Magkano ba inabot, boss? three thousand? <laughs> tatlong libo ba? <laughs> Eh kay Kuya, ano, kay Kuya Boy. Ayan. Yan, para mabawasan na po kasi ito, panambak pa namin to eh. Para magmukhang malinis na po rito. Bali, uh, nandito naman po tayo sa may dulo ng uh, Phase four. Ayan, si Kuya Richard. Kuya Richard, good morning. Uh, good morning, good morning.
Bututs pa, bututs!
Ah, eh, si uh, Jamil. Oh. Jamil, good morning.
Good morning!
Ayan, pinagpapatuloy ni Kuya Richard yung ginagawa niya sa installation ng tiles sa mga poste.
Ayan dito. Tapos uh, pinapunta rin po natin yung uh, mag nag-ano po, nangangalakal. Yan, para lumuwag-luwag dito. So ayan, oh, binaklas na gutter. Yung mga binaklas dito na mga metal paring, mga hindi na kailangan na yupi. Eh, si Ricky, good morning Ricky.
Good morning.
Yun oh. Moldura at saka Decostone, yan yung content natin kahapon. So abangan natin. Sana po uh, Sir Cloud and Ma'am, magustuhan niyo po yung design na ginagawa po namin dito at saka yung mga ikinakabit namin. Ayan na. Matrabaho lang po yung sa mga poste, pero kapag natapos naman ay sulit, no? Kita niyo yan, no? Diba? Sulit na sulit. Bali nandito si ano, si Bilog. Ayan oh, good morning Log.
Good morning.
Ayan, ito na yung inaasikaso ni Bilog dito. Yan, pag nalagyan na po natin ng balangkas to, yan, dire-diretso na po trabaho dyan. Yan, yung ibang kalakal po, yung mga pinagbaklasan. Ito, magagamit pa natin to. Yan, yung deforming bar. Pero yung iba nga, kagaya niya, topina. Hindi na po natin ginagamit yan para maganda yung quality ng trabaho natin. Puro bago na. Day off tayo bukas. Kuya, day off.
Baka may pasok.
Pasok. Sa mga gustong pumasok, sige. Oo, wala, hindi tayo namimilit. Oh, papasok si Kuya Richard.
Papasok kuya?
Ikaw, Ricky, pasok?
Pasok din mo ako.
Oh, papasok? Okay, sige.
Bukas payroll o ngayon?
Pero bukas payroll natin. O, ngayon. Baka kailangan nila ng pera. Gawin mo na. Oo. Ah. Si, sino pa? Sino pa pwede natin tanungin? Si Bilog kaya? Ano, nagpapasok kayo?
Kaya bukas.
Bukas? O, day off muna.
Bukas, may pasok ba?
Si Jojo lang ang hindi papasok.
Pasok kami.
Pasok kayo? O, sige.
Eh, bayarin eh.
Ge, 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 ge.
Shoutout nga pala sa mga tindahan dyan. Magsara na kayo.
O, mara marami na kayong utang.
Marami na kayong utang sa amin. Magsara na kayo.
<laughs> So, ito. Ano ba? Kompleto na? Kompleto na dyan? Okay, okay. Ayan mga karaos, okay na po muna tayo rito. So sa araw-araw po na lumilipas, uh, paganda ng paganda po yung harapan ng bahay nito. Hanggang sa mapunta po kami dun sa interior. So kahit pa paano nabawasan na po yung uh, kalat dito. Ayun na. Uh, nakakasugat din po kasi yan. Kuya, thank you. Sa susunod na lang ulit. Sige. Tara. Bumalik tayo rito. Kumuha tayo ng mga sako. Yan, kakailanganin nila Kuya Boy to. Yung mga sako po dun sa phase one. Yan, saktong-sakto. Merienda na sila rito. Merienda.
Gagawin namin na maaga yung payroll. Kanina tinatanong namin yung mga tao kung may balak bang pumasok bukas. Si Kuya Jun, tapos yung grupo nila Ricky rito, yun ang mga papasok. Pero dun sa third project natin mukhang wala yata papasok bukas. So day off. Yung iba kasi naghahabol dahil ilang araw lang yung kanilang ipinasok ngayon linggo. Let's go! Balik na lang tayo mamaya rito, hapon. May mga asikasuhin pa kami ni Missus, yung payroll. Tapos yung uh, gate pass din sa opisina para sa mga materyales. Ayan, tara! Ayan, hapon na naman po mga karosa. Magbibigay na tayo ng update sa mga ginagawa nating project dito. Okay na rin po yung uh, payroll natin ngayong Sabado. Ayan, shoutout muna kay Bong's World at iba pa from uh, Mandaluyong. Sir, God bless sa inyo dyan. Ingat palagi. Also, shoutout na rin kay Sir Ralph Christoph Christopher uh, Christopherson Carino, kung tama po yung pronunciation, sir. Ah. Yan, shoutout po sa inyo. And uh, Carino family from Bayombong, Nueva Vizcaya. So, let's go. Balik na po tayo sa mga project na ginagawa natin. Tara! Si Louie naghatid ng merienda ngayon. Ah, merienda muna. Yeah. Sandwich. Special yung sandwich natin ah. Parang ang laki, no?
Shoutout dyan mga karawas. Kain kayo. Sa inyo.
<laughs> Ay, si Bilog. Ayan, mag-merienda muna tayo rito. Tapos uh, mamaya mag-update.
Hirap pagkatin eh. Ate ila natin.
Ang laki nga eh, no? Ang laki ng sandwich.
Last butos muna. Sa'yo muna.
Hindi na lulukin.
<laughs>
Ang pagbuhos niya hindi ka pumesto.
Kailangan pala si Katindo. Shoutout nga pala kay Katindo. Papalabang ka.
May bago tayo na discovery dancer ngayon ah.
May, ba may bago na discover. Kagabi lang.
Kuya Richard, no?
Kagabi lang.
<laughs>
Calvin pa lang yun. Dalawa na? Ay, dalawa na ba?
Kwarto-kwarto ko.
Ayan yun, next year yung Christmas party natin, may event place para may ano, may diskuhan, no?
Kaya ka.
Oo.
Uy,
Uh, papalaban tayo na.
gagano ka, oh, Barto.
<laughs>
Eh, pag pumasok pa si ano, Chris, eh, si ano,
Si Adon. Adon.
Adonis ba yon?
Donnie.
Hmm, ganun sumayo yun.
Adonis ba talaga yung itsura nun? Pang Adonis talaga?
Kaya sumayo yun.
<laughs>
Pare ko yun eh.
Malalaman natin na sa Lunes. Lunes na yata yun. Sa Lunes.
Shoutout nga pala ka Adon.
Ayan na, shout out.
Baliw ka na.
<laughs> Painom ka na. Wala pa nga sahod eh. <laughs> Mag-uumpisa pa lang eh. <laughs> May bago tayong ano, makakasama dito. Uh, tropa.
Golden opportunity.
Yan, kaya lang po.
Okay, update na tayo. Ayan, update, update. Dito sa poste, oh. Habang tumatagal, habang na-install at nakokompleto po lahat ng tiles sa poste, nakikita na yung forma. Mas maganda to kapag natapos at nailagay po yung mga natural deco stone. Yung mga deco stone, ayan dito yung mga deco stone. So may uh, tatlong mukha ng cladding dito. Ito isa, dalawa, pati doon sa gilid. Pati yun doon lalagyan para maporma. Yun na, meron ng uh, malapit na matapos na cladding rito. Yun nga lang sa baba, hindi pa yan idediretso dahil may installation pa ng tiles flooring muna. Bali merong ipapahid dito, solvent sealer din. Then pwede rin yung ano, emulsion. Yan, pwede rin po yun, yung acrylic emulsion. Yang papagpagan muna, wawalisan, babrushan, tapos uh, pwede nang pahiran. Na, Ricky, ang ganda, ang ganda ng gawa.
Aba. Para kumapit.
Oo, para kumapit.
Alikabok pa yan.
Tsaka yung gawa rin ni Kuya Richard dito, ang ganda. Natapos to. Wow na wow. Dito naman si Bilog at saka si uh, Jamil. Ayan si Jamil, nagpipintura na. Gamit po yung ating epoxy, epoxy primer. Ayan. Ito rin sa kabila. Ay si Bilog. Ayan, para ma-install na po ng bubong, pero pipinturahan po muna lahat ng epoxy primer yan. Dito naman sa isang project natin, tinatapos na lang installation ng tiles dito. Onting-onti na lang. Tapos dalawa na lang po yung gumagawa rito. Ang kasunod dito yung finishing carpentry. Yan, bali kinokolekta ko lang yung uh, mga collection natin or kinokompleto ko lang yung collection namin dito para makapagpapasok na ng mga paunang materyales para sa finishing carpentry. Yan, ito na oh. Yung ginagawa ni Master Jojo, yung mga air vents ng uh, exhaust fan, ayan, kinakabit niya na doon sa taas. So, kapag medyo nandito na yung pintor, doon na lang po tayo aakyat. Yan, pero okay na po yung sa taas eh. Halos uh, maganda at maayos na po doon. Tapos ito yung installation ng tiles. Yan dito sa, sa loob ng isang kwarto. Yan, pasadya po ni Sir to. First time namin magkabit nito dito sa row house na inner. Bali, magkabit ng tiles dito sa bandang area na to. Which is maganda naman. Okay naman po.
Ano? Diba? Tapos dito, to follow na lang yung uh, installation ng tiles, yung pagkakompleto rito. Meron pa to sidings. Tsaka dito. Ayun, kompleto na pala to. Okay na. Kapag nabuo yung, uh, kapag nabuo yung sa may bar counter finishing carpentry rito, meron pang mga installation pa ng tiles yan. Yun na lang. Halos uh, pwede nang pasukan ng pintor. Tapos dito, yung karagdagang bakal sa mga bintana. Tapos gate, grills, karagdagang bakal po dun. Halos kompleto na. Tapos pwede na rin pong uh, ikabit pa unti-unti yung mga additional na ilaw pa rito. Meron tayo dyan, at saka rito sa poste meron din. Yan, unti-unti may natatapos tayo. Bali yung trabaho natin talaga rito sa mga project natin, gapang. So hindi naman natin na pwedeng ilagay yung maraming tao dito para mapabilis lang yung trabaho. Ang mangyayari ron, baka pumalpak tayo kaya hindi maganda yung resulta. So isa-isa lang muna para nakakakilos ng maayos kasi maliit nga lang talaga yung area. Yan o. Yan, step by step lang. Darating din tayo sa sa, ano, sa dulo. <laughs> Yan ang gawa ni Lumi. Ayan, dito naman tayo sa ginagawa ni Kuya Jun. Ito, mahaba-haba pa lalakbayin nito ng mga pintuan. Yan, para ma-achieve natin yung uh, quality. Yung quality po ng gawa. Pero bukas, tuloy yung tatrabahuhin ni Kuya Jun. Ayan, si Kuya Jun, naglilinis na lang, oh. <laughs> Kaya mamaya, may sahod na tayo, Kuya. Ayan, oh. Ayos na to. Sa pintuan, bali may final touch na lang yung pintuan. Ayan. Okay. Bali kapag natapos yung mga pintura rito, assemble naman po. Bukas nga po pala, magkakabit sila Master Batan. Yan, ulitin ko lang. Yan, kasabay na sila Kuya Jun nandito. Yan lang po muna yung update din natin dito. Oh. Primer. Kailangan makinis eh. Ayan mga karaos, dito tayo magbibigay ng huling update. Eh, si Tamtam pa rin at saka si Kuya Boy dito. Bali yung mga panambak nga po pala o yung mga nahukay, yung iba naman po dito ay babalik. Pero hindi na ganun kadami. Mas marami pa rin po yung pinapahakot natin. So sa tansya ko, hindi pa to kasya sa isang truck. Pagka, kapag ka medyo marami na, ayun, pwede na po natin ipahakot kay Rolly. Baka bukas i-schedule na po natin to.
So dito yung uh, update. Ayan, halos binuo mo na lahat ni Kuya Boy. Lahat ng uh, pamorma, tie beam, poste, parilya. Ayan, nandiyan na po yan lahat. Ayan, sama-sama na. Kompleto na. Bali, kulang pa po tayo ng bakal. Ayan, si Tamtam, yun yung inasikaso niya sa likod. Mga karos, ang total na bakal na binili natin dito. Sa twelve millimeter, bali ano po to, twenty-two pieces. Sa ten millimeter, uh, twenty pieces naman. Ngayon, magpa-follow up kami ng uh, fifteen pieces. Yan. You know? Saktuhan lang po yan. Ito na yung mga nagawa ni Tamtam. Ayan, yung mga sinako niyang uh, lupa. Ayan, sa puting. Uh, medyo meron pang uh, huhukayin dito. Dito nga po pala sa setup, meron pong daanan dito. Kaya may opportunity na makapaglagay ka pa dito ng pintuan. Pag natapos po namin to, ayun nga, maglalagay ng pintuan dito. Meron na kaming nagawan dito niyan eh. Ah, naglagay kami ng pintuan. Tapos ito po, ah, nililipat na po ni Tamtam lahat ng lupa dun sa harapan. Schedule natin bukas. Yan, hakot. Yan, papasok din po sila bukas, si Tamtam tsaka si Kuya Boy. Ayan, bukas meron po tayong uh, delivery materials. Yan, additional na bakal.
Ay, bali mo.
Ah, uh, si Barya. Dahil Maria, <laughs> dala ko.
Isa ba?
Dala ko na.
Four thousand.
May barya ko eh. Ay, coin.
Tagpa five.
Oo.
Bali si Kuya Ricky.
Hindi maintindihan eh. Right side, ay left side.
Sir, ay, oh, si Sir pala yun, si Foreman.
Performance.
Ingat kayo dyan.
Oh, papaalam lang ako kay ma'am.
Sige.
Ma'am!
Thank you din po, kuya. Apo, salamat po.
Ma'am Jo!
Sige, ingat ka. Kuya John.
Kaya huwag makalimutan palagyan ng gas. <laughs> Um, <laughs> dihila.
Ganda ng preno nito mo.
Dihila, kuya. Sige. <laughs> Ah, oh, babalik ka na.
Ano, laban kami na ayaw. Laban na bawi.
<laughs> Barya, barya magkano? Isang libo?
Babali ka one K yan.
Isang libo.
Babalin mo. San libo yan.
Ah, laban o bawi?
Laban na bawi. Bale o wala?
Bale wala.
Bale o wala?
Isang libo daw yan.
Bale, san libo.
Oh, yan. <laughs>
Natutuwa pa nga ate ko nito eh.
Bale ito mga karos, um, <coughs> ay. Ay mga karos, nandito na. Ay, mali, mali, mali. Kuya John, good afternoon. Ay, good afternoon. <laughs> Ayan, dito naman tayo sa ginagawa natin sa may dulo ng first phase. Ano ba yan? Good morning, Kuya Ricky.
Good morning.
Ay, pala si Kuya Ricky tuloy. <laughs> Nalilito na. Ano, sa good morning today sa February seven. Ay, ba't February seven? Mga karosa, good morning today sa January seven, araw po ng uh, Sabado. January seven nga ba? Sa labas na nga tayo mag-intro.